Pagkatapos ko ng umabay, pupunta naman kami sa SM Pampanga. May bibilhin kasi si Tita Abby at si Tito Felipe kaya sumama kami. Feel na feel nga ng papa ko sa harap. Magpapalamig nga lang kami, mga beshi, at pamamasyal-masyal lang kaya sumama na kami. Andito na nga kami sa SM, mga beshi, maghahanap na lang ng parking. Apakadami ng tao, pati sasakyan, napakahirap maghanap ng paparkingan. Maya-maya nga ay nakakita na din kami ng paparkingan. Naglalakad na nga kami papasok sa mall. Tuwang-tuwa nga ako sa nakita ko, kala mo ngayon lang ako nakakita nito. Hello daw po sa inyo, sabi ng mga kasama ko. Pagpasok namin sa mall, diretso agad kami sa CR. Ingihi na kasi kami, ang layo ng biyahe namin. Ang ganda nga ng blue na sasakyan nito, kailan kaya ako magkakaroon nito? Gumamit na nga kami nitong directory. Hinahanap nga nila Lolo kung nasan gawi yung Greenwich. Nakita nga nila kung nasaan, kaya naman pupuntahan na namin. First time nga makapunta ni Baby Athena sa mall. Sasakay na nga kami sa elevator. Di sana ako mahilo, mga beshi. Tuwang-tuwa nga ako sa Tita Chacha ko, biglang humiyaw, gulat na gulat talaga kami.
Mga lula eh. Nagulat. Nalula.
Isa na din si Athena sa nalula. Sayang hindi na videohan ni Mama yung reaction nilang dalawa. Nakalabas na nga kami sa elevator kaya naman maglalakad na kami papunta sa Greenwich. Umorder na nga ng pagkain sila Papa at si Tita Abby. Kami naman ni Tita Chacha, naghahanap kami ng mapupwestuhan namin. Waiting na nga kami sa mga order namin. Ang galing nga nito, mga beshi, ngayon lang ako nakakita. Kapag nga umilaw na ng red, okay na yung order mo. Nauna nga dumating yung order nila Tita Abby. Takam na takam na lang talaga ako sa kanila, mga beshi. Niloloko pa ako nila Mama na hindi ako in-order. Maiyak naman talaga ako nito. Maya-maya nga nag-red na yung buzzer namin. Tuwang-tuwa na nga ako, mga beshi, makakakain na ako sa wakas. Tara, kain po tayo, mga beshi. Sa sobrang katakawan ko nga, napaso pa ako ng chicken. Magsha-shoutout po muna ako, mga beshi. Shoutout po kay Jasmine Kate, Ferfer Yanko Ureta, Chris Ben Jogarbot, Aria Nicole Aragon, Marigold Etchem. Pagkatapos nga namin kumain, mga beshi, may nadaanan kami nagtitinda ng waffles. Kaya naman dali-dali kong bumili, mga beshi. Post-post nga muna kami ng mama ko habang naghihintay. Tiningnan nga namin ni Tita Chacha kung paano lutuin.
Sobrang bango niya, mga beshi. Kaya nilapitan namin. Binigay na nga yung order ko, mga beshi, kaya kakain ulit kami. Kain po ulit tayo, mga beshi. Sarap na sarap nga to yung kapatid ko sa chocolate flavor, lalo na favorite niya, chocolate flavor. Mas masarap nga siya kapag bagong luto, mga beshi. Mmm, yummy! Pagkatapos nga namin kumain nito, sa palaruan naman kami dediretso. Naghiwa-hiwalay nga pala muna kami ni Tita Abby. Pumunta na kasi sila doon sa bibilhan nila. Nakarating na nga kami sa palaruan, mga beshi, kaya naman tuwang-tuwa na ako at nagtatatakbo na ako. Nagpapalit na nga kami ng token, mga beshi. Tara, samahan niyo ako maglaro, mga beshi. Sumabog pa nga yung token, mga beshi, kaya namulot pa ako isa-isa.
Maubos ang pera mo dyan, Thea.
Isa na lang.
Isa pa, dagdagan niyo pa. Ayaw makuha niya. Ayan, ayan. Oh! Ayun, oh.
Kala ko nga wala akong makukuha, mga beshi. Tuwang-tuwa na lang talaga ako, mga beshi, nung nakita ko may nakuha ko. Pwede na ako umuwi nito. Magsha-shoutout po ulit ako, mga beshi. Shoutout po kay Mary Joey Belen, Justin Padayuman, Liesel Flor Tomotorgo, Vien Abigail Manasan, Nunti Ziway, Ashley Relatado, Akira Madrigal, Renelyn Alimama Bakuna, Noraisa Guano Abbas Pangansayan, Elijah Faith B. Gonzalez, Cristel Salinas, Mary Loren Madija, Jeneline NSH, Pilsis Manitib, Irene Gulanco, Cruz Maris, Kaylee J. Obseman, Corizia Buriana, Jamela Javier, MN Fabia, Phoenix Dam.
Ang dami
Ayun o, ayun yung big oh. Pagka nahiga yun, makakakuha kayo dyan. Ayun o, nahiga o, nalalaglag. Oh. Ay! Kailangan yung mga tinapay ko ay mabigat eh. Ayun.
Ilan na lang.
Ito. Tatlo.
Yun lang. Salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi. Mwah!